Ng ganting malupit sa tanang taong iyong inakit. Akin kayang madaluman. Anak! Ang lahat na dala-dala mong hirap, iyang dala mo sa balikat. Mahapding diyan na lamang. Malaki ang kapaitan. Ang makita ka at matignan. Ang hirap mo'y aking ikamamatay. Ako'y babaeng hamak lamang. At mahina ang katawan. Kung mangyayari lamang ay magpalit ng kalagayan. Ako na ang siyang mamatay. Anak ko!
Babae,
Anak ko!
magtiis ka. Pawiin ang madlang puso. Ako'y nakalang mata.
Anak ko!
Ito ang kalooban at nakatalaga
Anak!
ng buwan Diyos Ama. Ina ko,
Anak ko!
sumating ang paglubog.
Anak!
Ang Diyos Ama kong totoo, ang bahalang kumalinga sa iyo sa lahat ng paghihirap mong ito.
Anak!
Inang mapagtiis,
Anak ko!
ang luha mo ay pahid at ang iyong mga pagtangis
Anak ko!
lalong nagbibigay sa akin sa anak mong iniibig.
Anak ko!
Ah!
Sukat na magsulit sa
Hindi huwag lumapit! Sunog ang bahay pulis! Sunog!
Aking anak! Aking anak!
Samuel,
Anak ko!
ikaw ay lubhang malupit sa ina kong iniibig. Ikaw ay susumpay ng langit, lilibutin ng daigdig, at tatanggap ng pasakit.
Ah! Susumpahin ako! Sunog ang palasa! Doon sa bundok ng Golgota!